Okay, reading ng ating mga my dear Scorpio. Hello my dear Scorpio, hello, hello, hello my dear. Kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ang gagawin natin, my dear, is reading mo para sa iyong first fifteen days of August. This is from August one hanggang August fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. Paalala lamang po, my dear, na ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And, my dear, sa mga oras na ito, ang ating pong private reading ay um, nagbabalik, okay? Uh, ongoing na ang ating private reading. Sa mga gusto pong magpa-private reading, uh, nasa description box down below po yung link ng ating Facebook page at saka po yung number ng ating WhatsApp. Pero nakikiusap lang po ako, wala po sanang tatawag, okay? Um, kung magpapa-private reading ka sa akin, my dear, habaan mo rin yung pasensya mo kasi medyo dagsa, my dear, ang mga nagpapa-private reading dahil ibinalik ko yung donation for a private reading. Okay, so uh, habaan mo yung pasensya mo, kapit ka lang, my dear, ayan, and uh, I promise you na mai entertain ka sa lalo, sa as soon as possible, okay? Sa abot ng aming makakaya, my dear, magagawan kita ng reading. And gusto ko lang i-clear din ngayon or i-, uh, sabihin ngayon, my dear, na wala po tayong recorded na private reading. Wala pong recorded na private reading. Hindi po ako magsisend sa inyo ng kahit anong link. Ah, uh, ang lahat ng private reading natin ay ginagawa sa pamamagitan ng video call or voice call. Okay? Ulitin ko. Ang ating private reading po ay ginagawa sa pamamagitan ng video call or voice call. Okay? So, let's go tayo, my dear. Let's go tayo. Tingnan natin, my dear, kung anong sasabihin ng ating card for you. Okay, ayun, meron na. I will wait for a sign from you. Okay, so itong card na to, uh, nag-release siya, my dear, ng energy na parang, una, you, you are waiting for a sign. Okay, nag-wait ka ng sign, posibleng galing sa ating buong may kapal, kung ano yung gagawin mo. Um, pero posible din na sa tao. Okay, yun na nakukuha ko dito, posibleng sa tao. Kung sasabihin niya na ayaw ko na sa'yo, kung papakita niya sa mga kilos niya, my dear, na parang okay, hindi tayo okay, hindi tayo fine. So, ibig sabihin, my dear, Ang magdidikta ng desisyon mo, my dear, sa first fifteen days of August is itong sign na ito. Itong hinihintay mo na sign. Okay, you are waiting for a sign. Kung ano yung marireceive mo na sign, yun ang magdidikta ng iyong magiging action, my dear, para sa first fifteen days of August. Okay? Next card. I will, I will wait for a sign from you. Parang, parang ang nakukuha ko dito, my dear, na eksena is more on, pag tumawag siya, sasagutin ko siya. Yung parang ganun, pag tumawag siya, ganun. Yung parang naghihintay ka ng sign. Okay? Naghihintay ka ng sign. Or pag may dumaan na butterfly or mga ganyan. Okay. Sabi dito, I feel cold and distance from this connection. I can feel my emotion right now. Okay. So, definitely, my dear, may nangyayari sa loob ng iyong emosyon. You feel cold, nanlalamig ka sa loob ng connection, distance, okay? Parang may boundary, parang may harang. Uh, from the connection, I cannot feel my emotion right now. Parang hindi mo maintindihan o hindi mo maramdaman o hindi mo ma-explain, my dear, yung nararamdaman mo, my dear. Okay? Walang, walang salita ang makakapagpaliwanag sa kung ano yung nararamdaman mo sa mga araw na ito. Pero, uh, I think you are giving a second, parang nagbibigay ka ng chance, my dear, yun na nakukuha ko, na parang, sige, pag, pag tumawag siya sa akin, or pag nag-reach out siya sa akin, pag nag-message siya, or, uh, parang ganun. Parang naghihintay ka lang talaga, my dear, ng sign. And, mag, saka ka magde-decide, okay? Kasi to the point, my dear, na you are cold, you feel cold and distance, ibig sabihin, pabitaw na to, my dear. Yung connection ninyong dalawa ay pabitaw na, parang gusto mo na siyang i-let go. Parang gusto mo na siyang bitawan, yun na nakukuha ko, my dear. Okay? Parang binibigyan mo lang siya, my dear, ng chance na, sige, pa- pa- pakita mo sa akin, patunayan mo sa akin na parang hindi kakarapat dapat o hindi kita dapat bitawan. Ipakita mo sa akin na dapat pa ako magstay. Parang ganun, dapat ko pa itong ipagpatuloy. Yun na nakukuha ko dito sa card na ito. Okay, next card is the energy of the Three of Wands, okay? You are decided, my dear, na mag-move forward, okay? You are decided, my dear, na, na yung sinasabi, my dear, ng iyong isip na, tama na, umalis ka na dyan, mag Three of Wands ka na, mag-move forward ka na, mag-start ka na ng something na new chapter. Pero siguro parang sinasabi ng puso mo, my dear, na, teka, bibigyan ko pa to ng chance, titingnan ko kung magre-reach out pa, titingnan ko kung, 'di ba, mag-e-effort pa ba itong person na ito, kung sino man ito, okay? So, tingnan natin, my dear. Kuha tayo na, mag-pyramid card tayo, okay? Tingnan natin. Kuha muna tayo ng four cards, okay? Dagdagan natin ng four cards, tapos three, tapos two, tapos one, okay? Tingnan natin. We have here the Knight of Wands, okay? Ay, Knight of Swords, sorry. Sa energy ng Knight, ayan oh, The Queen of Wands, the Four card, the, uh, the Fool card, and the Wheel of Fortune. Ayan, parang gusto mo talaga, my dear, mag-start all over again. Yun ang nakukuha ko dito. Parang gusto mo mag-start, parang gusto mo mag-umpisa, okay? Parang gusto mo baguhin yung buhay mo. Pa, siguro for some of you, nakikita ninyo na parang wala naman nangyayari sa connection natin, okay? Ang lamig ng connection natin. Um, ang layo-layo mo, maski sa siguro malapit ka sa akin, parang ang layo-layo mo sa akin, hindi kita maramdaman. Um, nagdudulot ka ng pagkalito sa akin, sa aking puso, sa aking isipan. Yun ang nakukuha ko dito, my dear, na energy. Um, for some of you, baka naiinis ka kasi parang pinagmumukha kang tanga. Yun ang nakukuha ko dito, my dear, sa energy ng Fool card. The Wheel of Fortune, nakukuha ko dito na parang gusto mong, actually, nasa gitna ka eh. You are decided na aalis ka, pero parang nanghihinayang ka rin. I think nanghihinayang ka dun sa connection eh. Yun ang nakukuha ko dito eh. Nanghihinayang ka siguro dun sa mga effort na binigay mo. Um, for some of you, baka gusto ninyong, gusto ninyong ayusin yung connection, pero this time parang hindi na ikaw yung mag-e-effort, hindi na ikaw yung gagawa ng, ng paraan para maayos yung connection. Kasi yung energy mo talaga is more on dun sa energy na parang gusto ko nang umalis dito sa connection na to. Kasi parang buong buhay ko, ako yung nag-e-effort. Buong buhay ko, ako yung gumagawa ng paraan para maging okay tayo. Yun ang nakukuha ko dito sa energy na to. Okay, so tingnan natin, my dear. We have here the Seven of Cups, okay? Um, honestly, nagdudulot siya, my dear, ng pagkalito sa'yo sa mga oras na ito. Meron kang gustong umpisahan pero hindi mo maumpisahan kasi nandiyan dyan siya eh. Kumbaga parang yung energy niya parang nagdudulot ng pagkalito sa'yo. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Kaya sinasabi mo sa first fifteen days of August na, sige, pag hindi kita nakitaan ng effort, pag hindi ko nakita na parang gusto mong i-save tong connection na ito, magti-three of wands ako. Aalis ako. Aalis ako dito sa connection na to kasi ang lamig ng connection eh. Hindi na kita maramdaman. Okay? Tingnan natin, my dear. We have here the energy of the Six of Wands and the Empress, okay? Sa energy ng Six of Wands, energy ng success. Sa energy ng Empress, energy ng growth, okay? So, parang, for some of you, pumapasok na kayo dun sa moment na parang dahan-dahan na ninyong tinatanggap, my dear, na kaya lang kayo, kaya lang siguro nag-work tong connection na to kasi dahil mahal kita or dahil importante ka sa akin. Pero honestly, parang hindi naman ako importante sa'yo. Kaya siguro nag-work lang to kasi minamahal kita. Ibig sabihin, nagsasakripisyo ako sa connection natin kahit na cold, kahit na may gap, kahit na distance, kahit na parang hindi okay. Ayan.
And for some of you din, my dear, uh, naghihintay din kayo ng sign if seryoso ba yung tao. Okay? Hindi lang ako nagpo-focus, my dear, sa as in magkasama kayong dalawa. Uh, na- nare-receive ko rin dito, my dear, yung energy na seryoso ba siya sa akin? Uh, mahal niya ba talaga ako? Talagang totoo ba yung mga sinasabi niya sa akin? Yung energy, my dear, ng first fifteen days of August is to see is to believe. If just in case meron nangako sa'yo, my dear Scorpio, na pakakasalan kita, mahal kita, ikaw ang lahat sa akin, or ganito. Yung sa'yo is parang, kasi alam mo, eh, nararamdaman mo na parang, teka, puro magaling lang naman to sa salita, magaling lang, puro lang naman to sa salita, wala lang naman sa gawa, parang ganon. Alam mo na parang hindi seryoso tong tao na to, okay, parang ganon. Pero parang binibigyan mo siya ng second chance, binibigyan mo siya ng benefit of the doubt na, ah, sige, bibigyan pa kita ng isang chance pag hindi mo, pag hindi mo to ginawa or wala akong nakitang kahit ano na uh, nagmamatch dun sa sinasabi mo, goodbye ka sa akin. Pero ganun din, my dear, sa mga in a relationship, sa mga, sa friendship, sa family, sa any connection, my dear. Kasi ang nangyayari dito, my dear, parang kumakapit ka sa isang bagay na walang kasiguraduhan. Yun ang nakukuha ko, my dear. Kumakapit ka sa isang bagay na walang kasiguraduhan. At nakikita mo, my dear Scorpio, na marami pa akong magagawa eh. Pero sin- sinasayang ko yung oras ko sa ganitong energy o sa ganitong sitwasyon. Marami pa akong magagawa, marami pa akong um, ma-accomplish sa buhay ko. Pero bakit parang sinasayang ko lahat sa'yo? Yung attention ko na sa'yo, yung oras ko na sa'yo, yung isip ko na sa'yo, yung puso ko na sa'yo. Eh, hindi naman worth it. Yun ang nakukuha ko dyan, my dear, na energy. Okay, so let's go tayo, my dear. Mm-hmm. We have here the Seven of Swords, okay? Seven of Swords is a backstabbing energy, okay? Pakiramdam mo maraming nililihim sa'yo, maraming tinatago sa'yo, okay? Kaya siguro distance, kaya siguro cold, kasi ang daming tinatago, ang daming nililihim. Ayaw mag-share, hindi ka pinagkakatiwalaan, okay? Yun, yung pakiramdam ko yun ang tumi- sumisira sa connection ninyo. Yun ang sumisira sa connection ninyo kasi malihim siya na klase ng tao and hindi siya nagsasabi ng totoo. Hindi niya sinasabi yung kung meron, nagiging palaisipan sa'yo, my dear Scorpio, may nagawa na ba akong mali? May nasabi ba akong mali? Yung, yung mga ganun, parang, parang napaparanoid ka na, my dear, yun ang nakukuha ko. Parang, bakit kaya bigla nag, naging cold yun? Bakit kaya hindi na ako kinausap nun? Ano kaya nangyari sa kanya? Bakit kaya ganito? Bakit hindi ko siya maramdaman? May nasabi na kaya akong hindi maganda? May nagawa kaya akong hindi maganda? Uh, hindi niya kaya nagustuhan yung itsura ko? Hindi niya kaya nagustuhan yung damit ko or something? Diba? Nag-iisip ka ngayon, my dear Scorpio, kung anong gina- ginawa mo. And for the longest period of time, my dear, hindi ka makaisip ng dahilan para ganun yung maging reaction niya sa'yo. Bakit ang cold? Bakit distance yung connection nating dalawa? Maski nandiyan ka, pakiramdam ko parang wala ka. Okay? Next.
is the energy of the Five of Wands. Lagi tayong nag-aaway, lagi tayong nagkakaroon ng misunderstanding. Okay? Lagi mo akong hindi binibigyan ng chance, lagi mo akong, lagi akong mali, posibleng lagi na lang ako ang mali, lagi mo binabaliktad ang sitwasyon. Yung mga ganun, my dear, na eksena, okay? So, tingnan natin yung last card. Last card mo, my dear Scorpio, is, okay, we have here the energy of the Eight of Swords, the Trap card, okay? Ayaw mo na sa ganitong connection. Ayaw mo na ng ganitong trato sa'yo, my dear Scorpio. Ayaw mo na yung ginaganito ka. Kasi alam mo naman sa puso mo, my dear, wala kang ginawang masama. Lahat ginawa mo, lahat ibinigay mo. Yun nga lang, parang, ang nakukuha ko dito, parang gusto niya lang siguro lahat ng attention mo, lahat ng oras mo, nasa kanya lang, ganon. Tapos maski anong gawin niyang mali, parang maging okay lang sa'yo, maging bulag-bulagan ka, maging magbingi-bingihan ka sa lahat ng mga bagay na ginagawa niya, my dear. So, sinasabi dito, my dear, ang first fifteen days of August is more on parang maghihintay ka kung seryoso ba siya sa'yo? Kung seryoso ka ba dito sa connection natin, may balak ka pang gawin para maayos to. Kasi kung wala kang gagawin at kung hindi mo ipapakita sa akin na seryoso ka or mahalaga ako sa'yo, ako na mismo ang bibitaw. Ako na mismo ang mag-new beginnings. Ako na mismo ang aalis. Yun ang nakukuha ko dito, my dear, sa reading mo, my dear Scorpio. Okay? Magti-three of Wands ka. Okay? So, my dear Scorpio, ito ang reading mo para sa iyong first fifteen days of August. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.